Mayroon na naman kaming laswa-laswa. Mayroon na naman kaming laswa-laswa guys. Laswa ang aming ulam. Kain tayo ng lunch. Ngayon pa lang ako kumain. Ang yung mga kasama ko ay nauna na. Nauna na yung mga kasama ko. Kumain na sila. Ako na lang naman din naiwan. Bless Sunday sa ating lahat. Sa mga nandyan sa bahay ay maulan. Kaya ayan ay uh, sa bahay na lang tayo kapag maulan. Ayan, ang dami bang sinandok ko? Parang marami. <laughs> Ayan guys, ang aking ulam ay uh, laswa-laswa. Ayan, kakain muna tayo ng ating uh, pananghalian. Ayan. Kain muna tayo. Meron tayong uh, pritong isda. Ayan, pritong isda. Isda na G G. Siyempre, meron tayong gulay. Ayan, gulay. Ayan, guys. Alam niyo, may, may patula, may kalabasa, may okra, may sitaw, di ba? Oh. Mayroon pang, uh, uh, ano ba itong isang madulas na ito? <laughs> Puro madulas. <laughs> Ayan, mayroon pang uh, itong dahon-dahon na ito ay uh, say sayote. Ayan, oh, ano ito tawag? <laughs> Ah, ano ba tawag dito? Nakalimutan ko na, nasa dila ko na, hindi ko na masabi. Ito guys, oh. Ano nga ito? Lamhay sa Ilonggo, yung sa Tagalog, ah, ano ba tawag dito? Saluyot. Ah, saluyot pala guys. Ayan, saluyot. Ayan. Mm. Sarap guys, ang sarap. Isda natin. Yung prito muna bago ilagay sa, ayan. Mm. Masarap ng sabaw. Ayan. Kasi may ano, may ito oh, mayroong ano, patola. Mm. Basta may patola, matamis ang sabaw. Mm. Mm. Kain muna tayo guys.